Ang bango. Sige po, bibili ako.
Ay, thank you, ma'am. <laughs>
Very good marketing ka, kuya.
Ang bango.
Ang bango, no?
Ay,
Ang bango po ng kotse niyo.
thank you po. Di ba nakakahilo, ma'am?
Hindi po.
Ah, pero,
Mabango po. Hindi naman siya yung California Scents kasi kumakapit sa damit eh.
alin? <laughs> Oo po.
Nanay, hindi na.
Iba po yan. Iba.
Parang oil. Oil type po ba yan?
Ah, opo.
Oh, bango.
Galing ni nanay ah.
Nga po ba yan?
Ano po yan? Um, ah, tawag dito?
Parang magiging room spray ni nanay.
Himalayan salt. <laughs>
Oh, be healthy.
Ah.
Nilalagay niyo po ng oil.
Ay, hindi. Nung nabili ko po, yan na, yan na yun.
Ah, wow.
Ano? Opo, kasi nung mula, ano ko niya, nagtatanong sila kung saan nabibili. Opo.
Mahal yan, Himalayan salt eh.
<laughs> Ano po, three hundred. Pero two fifty milliliters na siya.
Ah, gaano po kalaki?
Ah, teka lang po, pag na-stop, pakita ko sa inyo.
Sige, patingin ako.
Yan, sakto.
And it's healthy.
Hmm, kasi organic eh, ito. Yan, ito.
Ah, meron po kayo nito?
Happy home. Meron, ma'am. Kung siya bumili, meron po. <laughs>
Wow, ready kayo ah.
Wow!
Oo, kasi sige po.
Spray ko po ah, gusto ko maamoy. Ang bango. Sige po, bibili ako.
Ay, thank you, ma'am. <laughs>
Ang bango, ang bango. Very good marketing ka, kuya.
Ay, hindi. Ganun na rin po kasi marami nagtatanong eh.
Magkano po? three hundred?
Opo. Oh, ayan. Nakasealed pa yan, ma'am, ha. Hmm. Ayan. Wait lang po. Change nyo.
Oo, na,
Wow.
<laughs>
napa-shopping tuloy ako sa'yo ah.
Ay, thank you, ma'am. Ah, ito po. Oh.
Thank you. Ang bango.
Ayan, kung gusto nyo rin mapanood yung mga nakabili sa akin yan. Ayan.
Meron po kayong Facebook.
Ayan, dyan po. Ayan. Ah.
Ah, kayo po nagawa, nagawa.
Opo.
Vlog po kayo, oh, yes, YouTube.
Opo.
Wow.
Ayan. Pa
I, I will I will ask Tate if I can subscribe.
<laughs>
Mm-hmm. You subscribe to Kuya.
Ayan, sige ma'am, thank you po.
Jomarian T V.
Mm.
Give that Nana. Para
Yeah, you, just, just follow
Oh,
si tatay din.
me.
bango.
<laughs>
Follow me. Follow daw.
Okay.
Okay, thank you.
Bango. Shout out.
<laughs> Ayan.
Ganon. Shout
Ah.
Meron din akong YouTube channel.
out.
I just did.
Click here.
Yeah, you, you comment, uh, comment mo para ma makita ko doon sa ano ko.
Click here to subscribe. Ganon, no? <laughs> Mag-comment ka daw.
Mm.
Kuya! Hi ka, mag-hi tayo sa camera.
Uh, mag-hi ka. Ayan, uh, bumili po sila sa akin ng car freshener sila, ma'am. Anong name nyo? Name?
Zoe! At saka Rose!
Zoe. Ayun, oh. Uh, mapanood pa ng mga kaibigan nyo, mga friend nyo. Thank you, thank you po.
Baka ma-discover kami, kuya.
Meron akong YouTube.
Ah, hindi, mas maganda po para double purpose.
<laughs> Kayo po ang ano, nag-edit.
Ah, ako rin po, ayan, kahit panoorin nyo, ah, panood nyo.
Galing.
Oh.
Yung mga pinuntahan ko sa probinsya namin, naka-upload yan.
Saan po probinsya nyo?
May, sa ano, ma'am, sa Bicol.
Ah, Bicol.
Ayan, may pinuntahan ako dyan na lake na umuusok.
Mm.
Ayan, lake.
Mm.
Umuusok. Ayan, naka-upload dyan.
Mm. Ang wise mo, kuya.
Ah, hindi ganun. Ano na rin ma'am, kasi kikitain ko dyan, pang dagdag na rin sa budget.
Malaki po ba kita sa YouTube?
Saan ma'am? Ah, malaki po kung malaki yung followers mo, kung million-million ang views.
Ay, talaga?
Siguro hindi na ako magda-drive. <laughs> Eh, sa akin na hindi naman ako kilala.
Ah.
Ano ko lang yan, parang
Eh, umpisa pa lang po kayo, malay nyo, mag-trending kayo.
eh, matagal na rin po ako nag-YouTube.
Ah.
Year na din. Kaso,
Ano po ba yon? Every one thousand, yun yung may kita na views?
ah, hindi po. Pag monetize na kayo, ah, every month may may sweldo.
Ah, every month.
Oh, may sweldo na.
Depende kung kahit madami or...
Kung ah, dapat marami para maano.
Ah, meron pong kailangan ganito yung views mo.
Mm, mm, mm.
Eh,
Sa YouTube kasi kailangan ma-reach mo yung one hundred dollar, bibigay niya yun sa'yo.
hundred ba? Hindi na masama po, no?
Mm. Sa Facebook naman, hindi pa ako nakakasweldo kasi malayo pa. two thousand followers pa lang ako.
Mm. Dadating din yan, kuya.
Ah, dadating yan. <laughs>
<laughs> Everyday po kayo nag edit.
Pag mayroon pong content, minsan naman hindi. Minsan naman reels lang. Minsan ano.
Oh, basta meron po kayong upload, tuloy-tuloy na yung kita sa YouTube.
Opo. Mi- um, minsan naman picture lang. Sa YouTube, kumikita talaga. Matagal ako monetize. Sa Facebook, eh, hindi pa.
Oh.
Wala pa.
Paano po nyo nakukuha ang ano?
Ah, may pila pa ka pa po doon na ano, pag monetize ka na, na ganito, ganyan, yung bank account bibigay mo. Tapos, ah, uh, monthly, doon nila ipapasok.
Oh, papasok na lang. Ang galing! Kaya pala madami din nag-vlog.
Okay ba, tingnan mo, wala wala nang ibang ginawa ng iba, nag-vlog na lang kasi kumikita.
Mm. Mm, May plaque na po kayo.
Ay, wala ma'am. Bibigyan ka pag naka ano, pag naka one hundred K followers ka, yun.
Ah, wala. Ah, sa subscribers naman yun. Pero, ah, so, hindi naman kailangan madami kang subscribers. Pwede ka na mag-demonetize.
Opo, basta na-reach mo yung one thousand sa YouTube, one thousand subscriber, saka yung four thousand watts hour niya, o monthly na yun.
Meron ka ng sweldo.
Pero ang bonus noon, pag ano, opo, monthly na yun.
Oh. Maintaining na po yun.
Basta, basta masipag ka lang mag-upload.
Talaga? Wow!
Kasi parang trabaho din yan.
Mm.
Kaya kailangan gawin mo yung trabaho mo.
Mm-mm. Kaya pala, dami dito foreigner nag-vlog ng tungkol sa Pilipinas.
<laughs> Oo, oh, kung ano lang, mapagkain dito. Oh, di ba?
Mm-mm.
Ganon-ganon lang.
Comment sa every video.
O, magko-comment ko si Kuya.
Ah, comment, comment ka. Oh, thank you.
Dito. Ay, ingat po.
Okay, so maraming salamat ma'am. Thank you po.
Thank you po.
Yan. <laughs> Thank you po. Bye-bye.
Bye!
Ayan, pano panoorin nyo na lang ma'am, ha.
Thank you po.
I-upload ko yan.
Sige po, sa search po namin.
Sige po. So isa na namang satisfied customer na kagusto ng ating pabango. At syempre, ayan, nakapagbenta na naman tayo sa kanila. So ganun-ganun lang. Ayan, habang bumibiyahe, nagkagusto, di kasama na rin yan. So sa mga gusto pang bumili dyan, uh, baka gusto nyo lang, pwede sa bahay, opisina, sa sasakyan, P M lang sa aking F B page yan. To, gato kalaki, three hundred pesos binibenta ko para wala na magtanong kung magkano ito. three hundred pesos.
two fifty milliliters na siya. So matagal-tagal nyo itong gagamitin kasi kaunti lang naman ang spray-spray, napakabango na.